Emosyonalang upat ka construction worker sa sulod sa silda sa Label Police Station sa nihang ilang nadug nga sila pagadalho na sa korte aron mapasakan og formal nga reklamo sa usa ka kompanya. Giatubang sila ni Police Executive Master Sergeant Anthony Kapilitan aron nga mahibalo unsay may tabo kanila gumikan por sigido ang kompanya sa pagpasaka og qualified theft nga kaso gumikan sa nabingwit nga mga isda. Ang upat Nailalang sa pangalan nga Birbin, 30 anyos, Roldan, 33 anyos, Ricky 31 años, o Gray 33 anyos. Gidakop sila hapon sa Enero 3, eh, 2025. Patong area to ngayon, ito is under pa sa Sasi compound. Kala sir? Uh, kagahapon sir. So daghan pa ilan ko ha? Mga pila nga 15 kilos sir, 15 to 25 kilos nga tilapia sir. So si decision sa management? Pailan yung kaso sir? Sumala sa mga dinakpan nga naming wit sila sa abandonado nga fish pond. Butangan na daw kinis mga gagmay isda sa panahon sa harvest. Pasado alaw na sa hapon sila gidakop sa mga bantay kung asa nakuha daw kanila ang ilang tagsa ka na bingwit nga tilapia. Samtang ginaanda mga papilis pagpasakaw og kaso ni dosab sa police station ang mga asawa sa mga dinakpan. O sa kanila, mao si Angel. Wiling na may pasayalo sir, kaya saan mo na. Hindi <laughs> toyo to nga, panood ah, naman, to. na alam mo, to. Bilang Pilang Tanang so pa atong ano sir, wapay Pasko. Samtang, sa public market sa Alabel, ang kasamtang ang presyo sa tilapia walay kausaban. Sumala so sa usagang negosyante nga si Marilyn Anas. To 20 sir, 200, 160. Na nagtaas pa ang presyo? hapon, sir. Kaya buluan, nga dilikin unang higayon nga may nasakpan unya na kasuhan sa kumpanya. In the heart of changing lives, Crisisver Jason sa 89.5. Brigadenyo si PM Jensen. The Miss authority.